Yo! What's up mga ka-Ahon Flix? Today, pag-uusapan natin ang isa sa mga dream match battle na ikinasanahan ni Enigma sa paparating na Ahon sixteen. The Uncrowned King, one of the GOATs na si Tipsy D, laban kay Mister Undefeated thirteen zero mhot. Last year pa nga ng ahon naging maingay ang dream match battle na ito matapos i-call out ni Tipsy D si mhot sa laban nila ni mzhayt. Dito nga ay sinabi ni Tipsy D na hindi niya tatalunin si mhot kundi ibabody bag pa.
Kaya naman ang daling isinilid. Kaya naman ang daling isinilid, walang palag. Hindi na malikot. Teka, ang luwag pa sa body bag. Kasya pa si mhot!
Marami ngang naghihintay at nag-aabang sa laban na ito dahil ito ay labanan ng legacy kung sinong mananatili sa mundo ng mga halimaw sa fliptop. Bukod sa legacy, pwede rin natin masabi na nakataya dito ang tsansa ni mhot na makalaban si loonie dahil kung matatalo niya si Tipsy D ay for sure ay magkakaroon siya ng karapatan na ilaban siya kay loonie.
Kung sakali pong papapiliin po kayo ng mga kalaban, sino po yung pinakamabigat na gusto yung makalaban?
Yun nga, parang tropa mo na nga rin kasi halos lahat. So parang na, nakakaano na rin na magsabi pa kung sino yung gusto mong makalaban. Pero sige, ako magiging totoo na lang din ako sa sagot ko. Siguro si ano, si Kuya Luns. Gusto ko siya makalaban in the future.
Kung ako naman sa dream match kung makalaban niya, ano eh, kung saan ako nagsimula, kung sino rin yung nagtulak sa akin. Sino, kung paano ako na-appreciate to. Yun nga.
Loonie pa din.
Mm. Parang gusto ko maramdaman kung paano niya ako dura-duraan sa mukha ng ano.
<laughs> Tubig ka na lang.
<laughs> Hindi, pero, <laughs> pero yung ano yun niya, hindi naman yung totally na yung, yung may masamang tinapay ka o ano na, hindi gusto ko tantalunin. Hindi ganun niya eh. Parang ano, yung battle lang na homage, homage lang na ano, kaya dahil sa'yo, kaya, kaya ako, ano, dati hindi ko gusto tong battle rap, pero dahil sa'yo, ano, kaya ako, kaya napadpad ako rito.
<laughs> Gusto kita makaharap sa isang
So, kung saan ako nagsimula, gusto ko dun, dun mo ano, kung baka nga pag nakalaban ko si Kuya Luns, eh na eh, okay na ako eh.
sobrang
Ngayon ay fifty-fifty pa nga ang opinion ng mga tao dahil alam naman natin na hindi basta-basta itong dalawang M C na ito. Lagi ngang handa ang parehas na M C sa kanilang battle. Pero recently nga ay maraming mga nambabash kay mhot dahil na lang din sa mga nangyaring controversial sa tournament na sinalihan niya sa P S P. Mula sa laban niya kay Jblaque at hanggang sa finals laban kay Six Threat, maraming fans nga ang hindi sang-ayon na nanalo si mhot. Pero ganun pa man eh, si mhot pa rin ang tinanghal na champion sa P S P.
Ang boto ng hurado na mag-a-advance sa second round para sa Matira Mayaman, three, two, magingay para kay Mhot!
Tinignan ko yung, ako personally, Jblaque talaga ako dun eh. Totoo talaga. Eto si Mhot, kapatid ko to, kapatid ko. Pero first time ever na babaguhin ko personally, ako na lang yung magja-judge na ang nanalo si Jblaque. Okay? Okay? Ang mananalo ng one million pesos at magkakaroon ng diamond ring ang boto ng tagahatol, five four! Panalo si Mhot!
Sa kabilang banda naman ay nakita natin kung paano dinominate ni Tipsy D ang kanyang recent battle laban kay mzhayt, kung saan tinanggalan niya nga ng silbi ang pagiging champion ni mzhayt at nakita nga natin kung paano maghalimaw ulit si Tipsy D.
Kung ako yung nag-champion ng tryouts, isa buhay at dos por dos, malamang, sementado na ang aking pangalan. At dahil meron akong title, malamang, isa ako sa legendary at palaging relevant anumang era lumaban. At dahil meron akong title, malamang, kasama ako sa most viewed at palaging nasa top ten ng mga tao. Ngayon, alisan niyo ako ng title. O di ba ganun pa rin? Wala namang nagbago!
Ngayong nagbabalik si Mhot sa FlipTop, malaking harang nga ang naghihintay sa kanya dahil tatlong bigating M C pa lang ang nakakatalo kay Tipsy D, Balakid, Loonie at Batas. Mapapabilang kaya si Mhot sa mga M C tatalo kay Tipsy D o mababahiran ng talo ni Tipsy D ang thirteen zero ni Mhot? Kayo, ano sa tingin nyo ang magiging resulta ng laban na ito? Malalasing ba ni Tipsy D si Mhot para sa kanyang unang talo? O pupugutan lang ng ulo ni Mhot si Tipsy D para idagdag sa mga M C kinatay niya sa FlipTop para maging fourteen zero?